Go.
Hi guys, may tuturo naman ako sa inyo. Ito ay massage tutorial pala ngayon kung paano tanggalin yung mga naninigas na uh, kalamnan or stiff sa inyong upper body. Ito pala guys ay simple version ng pagmassage sa upper body para madali nyo lang sundan.
Okay, tayo. Concentrate tayo dito, dito, sa linya na to. Yan. Thumb.
Hmm.
Bali, ang tawag nito is petrissage, yung parang pinipiga. Pinipiga mm, kalamnan, ganyan. Pero ako gamit ko yung thumb. Yan. Ito yung ano, diba? Sa spine, spinal column. Pag ganun. Yung gilid niyan, yun yung dadaanan natin. Yan, yung gilid. Tapos, thumb. Ganyan. Itong daan natin, yan. Ito daanan natin. Kung may makapa kayong parang bilog-bilog dyan na lamig, yan yung parang durugin mo lang gamit yung thumb, ganyan. Durugin nyo lang. Yan. Tapos sa kabila din, ganun din. Thumb. Pag sobrang dry, lagyan natin ng konting oil. Tapos ito, gamitin ko rin yung isa. Yan, may nakapa ako dito na lamig. Uh, muscle spasm. Yan, durugin ko na ng dahan-dahan. Nakadepende tayo sa pain tolerance ng ating client o ng ating mga massage. Yan. Balikan natin ito dito.
Siyempre, sama na rin natin yung sa may bandang liig. Dandan lang. Relaxing lang yan dyan. Kasi minsan, sumasakit yung likod natin dahil sobrang stiff na. Parang dami ng lamig. Naninigas na yung mga muscle. Kaya, damay na rin pati liig. Kasi itong anak ko, ano na practice to sa sayaw, sa initan. Sakto naman dahil may sip-, sipon siya ngayon at saka sipon lang nak na walang ubo.
Mm.
Kaya dapat lang massage. Ang daming naipon ng mga lamig, kaka-practice. R O T C. Yan o. Tight na. Hmm? May makapa kayong mga tigas dyan. Except lang yung mga, may mga ano ha, may mga uh, bilog-bilog na hindi dapat tiinan kagaya ng kulani. Bawal yun. Malalaman niyo naman kung matagal kayo na therapist. Alam niyo kung kaibahan ng kulani at saka twisted muscle lang or knots na tinatawag.
Gumamit ng knuckles. Ganyan lang, napakadali ng sundan. Knuckles lang, oh. Ganyan, oh. Oh. Tapos padapain nyo lang, ganyan. Focus lang kayo dito, dito hanggang dito. Tapos gamit thumb. Kuha nyo na agad. Diinan lang. Huwag lang tagalan kasi para hindi mabugbog. Yan, painitin natin. Yan, lambot na yan o malambot na. Wala na yung matigas. Okay, thank you for watching, guys.